Magandang hapon po. Uh, ang oras po five forty-two ng hapon. Nag-cream dory po tayo. Ang bahin po, lumpia wrapper. Shoutout po kay Mister Camilo Angilio ng Gasang, Mabini, Batangas. Kasi nag-ano siya kung paano raw po ang pag-ano ho ng lumpia wrapper. Ito po. Ganito po ang gagawin no, sa mga almawa po, yung mga anglers po na darating. At kung gusto pong mag-cream dory, ito po ang gagawin lang. Ganito po. Ito po, buo po ito, buo. Gagawin nyo po, hatiin lang yan, hatiin yan. Hatiin po. Kung gusto nyo pong buo, lalo mas maganda po. Kailangan talagang malaki-malaki sima ninyo. Ito po, ang ginagawa ko po, ganyan po. Yan, ate, yan. Tapos, tutupiin nyo po, tutupiin nyo mo nung maliit na maliit po, yan. Yan, tutupiin nyo po, tutupiin nyo na maliit na maliit. Tapos, yan. Ayan po. Tapos, saka po nyo isusuot sa, sa sima. Ayan po. Kung dalawa po sima nyo, mas magaling po. Eh, isa lang po ano natin. Ito po, yan. Malaki, malaki po yung sima. Ito po. Papasok nyo pong ganyan. Yan. Ayan po. Ayan. Mm-hmm. Ayaw pa pumasok. Ayan po. Ayan po. Ayan na. Ayan na. Ayan po. Iba, tsaka ibabato nyo po. Ayan. Sa gitna po. Ayan po. Ayan po yung pag-ano ng lumpia wrapper para hindi po mahirapan. Cream dory po ang pakagat po. Effective po yan, effective. Kasi po yung mga anglers po ng Marikina, ito po ang ginagamit. Ay, ang dami po nilang nakuha. Ah, ano nyo po, ah, ano pong ito? Ayan po, ganito, ganito lang po. Yan, yan, yan. Isa lang po kasi sima ginagamit ko, yan.
Sige po, magandang hapon po sa inyo. Pagabi na, padilim na. Subukan ko lang po kasi kanina po ako dito. Ang dami naman nung water lily, hindi ko makahagis. Kaya ho, ito, tuturo na lang po ako kung paano po. Ito, yung mga konti po natin kaalaman lang ho sa paggamit po ng lumpia wrapper sa mga angler po na gustong makakuha ho ng ano, ito po, ganito lang. Ito lang po, ayan. Eh, medyo kulang-kulang po tayo ng, ng ano, dahil hindi naman po tayo professional po. Eh, mga konting kaalaman lang po natin itong tinuturo ko. Para ho, kung sakasakaling may mga anglers po na gustong mamingwit at maghuli ng cream dory, ito lang po ang pamain. Pwede rin po, kasi kumakagat din po sila sa bulate. Pero effective po itong ito, effective po. Kaya po, sa lahat po ng gusto, gusto lang po ha, sa lahat lang po, gamit lang po ng simang malaki, kahit anong sima ho malaki. Huwag lang po yung angkla ng barko. <laughs> Wala na po. Huwag lang po yun. Ito po yung mga simang malalaki. Kung buo po, ayan, maganda po. Kasi talagang malaki-malaki sima. Tapos yung ano po, yung mga linya po nyo, linya, kailangan po mga talagang mga standard na po na kung ilang kilo mahuhuli, mga sampu, pito, lima, limang kilo po, ganyan. Kailangan ganun po. At yung, yung gamit nyo po, kailangan na fishing log. Ito po, maliit po to pero solid po to. Ito yung ginagamit natin pang mamali ho doon sa Manila Bay ho. Ito po. Kaya po guys, magandang magandang hapon po sa inyo. Gabi. Ito po, mag-ano tayo. Eh, wala po tayong mahuli kasi ang dami po nung water lily. Kaya ho, tinuturo ko na lang po itong konti nating kaalaman sa lumpia wrapper. Ayan po, oh, dami po niyan, oh.
Kaya po ito. Ano ko muna, hinihintay ko na munang mawala ho. Dami po, ang kapal po. Kaya ho, itong water lily lang talaga ang kalaban po natin ngayon dito. Ganda pa naman ng tubig po, palabas. Ah, medyo na ano, ano ko lang po yung water lily ho. Malakas naman po yung agos. Kaya ho, ito. Hihintay ko lang ho mabawasan. Kasi po, pag ito ang pain natin, maya-maya po, maya-maya po tanggal. Tanggal din po. Pag baba natin ho, at lapag natin at angat, tanggal po. Ito po, waiting. Pag sumabit po yung water lily, malakas pong hatakan to kasi ang bigat po ng water lily, ang taas pa po nito. Ito po, kapraso lang yung inagisa natin na ano, dahil na bakante ho. May mga parating ho, ang dami uli. Aangat ko na naman, wala na po yung ano, yung lumpia wrapper. Kailangan talaga pag kayo nanghuli po at nag-cream dory, kailangan talaga po wala hong uh, water lily kasi meron din ho sasabitan ng sima ho doon sa ilalim. Kaya ho, swertehan na lang po kung talagang may aangat po yung ano natin, yung tingga at saka sima po. Ayan po, malapit na.
Binabantayan ko po. Eh, ito na, malapit na po yung mga water lily, oh. Akala ko may kumagat, sumagi na pala yung water lily. Po guys, <laughs> wala, wala po. Kaya po, delikado magpadilim dito. Dami po dito mga naghihintay na kumuha ho ng biyaya. Halimbawa po ito. Eh, uwi na po ako. Bye-bye po. Thank you, thank you sa inyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay. At sa mga silent viewers, sa mga solid supporters, salamat po, salamat. Bye-bye po.